Your dedication is felt far beyond the halls of PCMC. Every patient, you are there making a difference. You remind us that quiet work carries the greatest impact, and that true strength is not about winning the fight, but about never giving up. I am confident that we can build a Bagong Pilipinas where no Filipino will be left behind, be it in healthcare or in any other opportunity to live meaningful, prosperous, and healthy life. Today, we provide Filipinos with hope. Hope that medical care is within their grasp because of what we have built here in what we come to call the Bagong Pilipinas.
Nagpapasalamat po kami kay Apo Presidente Bongbong Marcos sa patient transport vehicle na recipient kami sa aming munisipyo. Napakalaking tulong po ito. Maraming salamat po, Apo Presidente Bongbong Marcos.
Marami po mga bagong teknolohiya ang nakikita natin dito. Ang mga tulong na ito ay bahagi lamang ng mas malaking hangarin natin na para sa lahat, na isang pagkilala sa sipag at sakripisyo ng binubuhos ninyo sa Ilocos at para sa buong bansa. We are here to continue to support and bring whatever help we can, kung ano man maitulong namin para sa mga nangangailangan. Kaya po, kayo mga benepisyaryo, at alam po namin na napakahirap ang inyong dinadaanan. Kaya sa palagay ko, kahit papano ang ating gobyerno ay nagsama-sama lahat. Sama-sama nating haharapin ang bukas. Hindi lamang para malampasan ang unos, kung hindi para umusbong mula rito ang mas matatag at mas handa. At anumang hamon ng buhay ay kaya nating harapin. Makakaasa po kayo na nandito ang buong pamahalaan upang umagapay sa inyo at tumugon sa mga pangangailangan ng sambayanan.
Asahan niyo po na sa bagong Pilipinas, walang maiiwanan sa pagsulong. Lahat ay mabibigyan ng pagkakataon na maging masagana ang kanilang pamumuhay. Nawa po ay sa pamamagitan ng mga tulong na ito at sa pagsisikap at pag-agapay sa bawat Pilipino, maitataguyod natin ang isang bagong Pilipinas na hitik sa mga biyayang bunga ng mga binhing itinatanim natin ngayon.
Yung father ko, diagnosed ng multiple myeloma. Eh, hindi po kami maka-discharge dahil
kulang ng pambayad. So, nung sinabi sa amin ng admin na babayaran ni President, tumakbo po ako dito.
Tuwang-tuwa po ako ngayon talaga. First time ko pong mabigyan po ako ng ganitong blessing.
Miracle siguro yung word na naiisip ko ngayon. At lahat ng katabi ko doon, yun din ang sinasabi nila. Na sila daw hindi rin makalabas dahil kulang yung pambayad. Sobra, sobrang thank you kay President.
Happy, happy birthday po sa ating mahal na Pangulo. Maraming maraming salamat po at may mga ganito po kayong programa. Sana po'y marami pa po kayong matulungan.
Happy birthday, President Bongbong Marcos! Thank you from PBBM!
Happy birthday, President Bongbong Marcos!
Happy birthday, President Bongbong Marcos. Thank you po sa pamerienda.
Happy birthday, Bongbong Marcos! Happy birthday, Apo! Happy birthday to you! Happy birthday!